Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Well, Quadro Alas Angas ng Pinas. Humihina na daw, mga kaibigan. Nako, ang idol ng lahat, mga kapatid, sa mundo ng boxing. Mga fanatics dyan ni Quadro Alas, anong masasabi nyo dito tungkol sa sinabi ni Pao Salud? Na honest opinion niya, humihina na daw si Quadro Alas ayon sa previous two performance niya, mga kaibigan. Yung huling laban niya kay Nghitumbwa at saka kay Uguni. Mahina na daw at saka sinang-ayunan naman ito ng kanyang mga kasama sa live, mga kaibigan. Well, anyway, panoorin natin, mga kapatid, ang clip ng kanyang video. At saka kayo nang humusga, mga Quadro Alas fanatics, at saka mga supporters. Honest opinion lang daw ni Mr. Pao Salud. So, panoorin natin, mga kaibigan.
I know you've been in this industry for a long time already. Now, you have seen a lot of fighters na nasa prime and then nasubaybayan mo yung paano sila nag-decline in their prime. Now, what do you think for this situation of Casimero? Do you think he's still in the middle of his prime o pababa na yung prime niya?
Honestly, pababa na siya.
Oh yeah, I agree with that.
Yeah, well, it's simple as this. The problem is I'm gonna have to base it on his last fight. No, this is hindi to ano, objective po ito ha, hindi dahil kumbaga kontra ako kay Casimero or ayaw ko sa kanya or kumbaga maraming galit sa akin ni Casimero, hindi ko papabulaklakin, pero pababa na talaga si Casimero based on his last two fights.
There you are, <laughs> mga kapatid. So ano ang ano nyo doon, ang opinion nyo? Honest opinion nyo. Diba? Kasi yung opinion ni Sir Pao Salud is binase niya lang doon sa last previous fight ni Quadro Alas, mga kaibigan. So, well, malamang sa malamang, sinabi naman ni Pao Salud, hindi naman siya haters ni Quadro Alas, mga kaibigan. So, assessment niya is ayon na lang sa performance ng Angas ng Pinas, mga kaibigan. So, nasa inyo na yan, mga kapatid, kung ano yung pananaw nyo. Kung humina nga ba talaga o parang nag-iinarte lang. Yung kunyaring mahina para lalabanan ng malalakas. So kayo nang humusga. Nakikita nyo naman, di ba? Nakikita nyo. Bahala na kayo kung anong husga nyo, mga kaibigan. So, yan lang.